First time namin makapunta ni Zia sa Baguio. Friday nga ito ng gabi at 10:30 pa lang ay binihisan ko na nga si Zia. Pagkatapos nga ay nagbihis na din ako para naman kapag ka nga na-chat ako ng kabarkada ko ay ready to go na nga kaming dalawa. Magta-12 na nga ito nang nakarating nga sila dito sa amin at inantay na lang nila kami sa may kanto. Nagchat nga yung isang kabarkada ko na malapit na nga sila kaya naman lumabas na nga rin kami ni Zia. Nagpahatid na nga din kami dun sa anak kong panganay. Sa totoo lang mga mare ay hindi naman talaga ako kasama sa pagpunta nga nila sa Baguio. Natapat kasi na talagang wala akong budget sa ngayon. Ilang days nga lang bago nga sila umalis ay nagchat nga yung isang kabarkada ko na kasama nga kami ni Zia. Pa-birthday na daw nila sa amin dalawa. Nakakahiya man ay talaga namang ginarab ko na nga rin ang opportunity para naman makarating din kami ni Zia sa Baguio. Fast forward na nga tayo mga mare at andito na nga kami sa unang destinasyon namin sa Manaoag Church. Plano na talaga namin na magsimba dito kaya lang ay napaaga kami kaya naman ang gagawin nga muna namin ay magpi-picture taking nga muna kami dito. 4:30 nga kami ng umaga nakarating pero ang misa pa nga ay nasa alas 5 pa nga ng umaga. Pagkababa pa nga lang namin sa van ay nakita na nga ito ni Zia kaya naman pinuntahan na namin agad. Tuwang-tuwa kasi siya dito. Pagkatapos nga ng picture taking ay dito naman kami dumiretso sa mismong simbahan na. First time ko lang talaga makapunta nga dito sa simbahan na to at ako'y gandang-ganda talaga. Sabi nga nila kapag ka nga first time mo makapunta sa isang simbahan ay pwede ka nga mag-wish. Nung dumating nga kami dito ay wala pang masyado nga mga tao. Kaya naman nag-picture taking na lang ulit muna kami dito. Dito nga sa may gilid ng simbahan, malapit nga sa may gate ay marami ka nga makikita dito mabibilhan ng mga souvenir items at mga rebulto ng mga santo. Yung mga kaibigan ko nga ay bumili na nga din dito. Eto nga si Zia ay pinabayaan ko nga maglakad ng maglakad nga dito kaso nga ay gusto na nga rin niyang pumasok sa loob ng simbahan kaya naman sinundan ko na nga din siya. Pumasok na nga din kami mga magkakaibigan dito sa loob ng simbahan. Magtitirik nga kami ng kandila dun sa bandang likuran ng simbahan at magpe-pray na rin. Fast forward na nga tayo mga maret, nakarating na nga kami dito sa may Lion's Head. Second destination nga namin ito at nakatulog na nga pala kami sa biyahe kanina pagkatapos nga namin pumunta nga sa may Manaoag Church. Ang hirap pala talaga kapag ka nga may kasama kang batang maliit kaya naman yung mga clip nga ng mga video ko ay kakaunti. Pagkatapos nga namin magkuhaan ng picture nga dun sa may Lion's Head ay kumain na nga muna kami ng almusal dito. May mga dala nga kaming pagkain kaya naman pinagsalu-saluhan na lang namin dito. Nakatapos na nga din kaming kumain at nakapagligpit na rin kami at eto na nga lang ang nakunan ko. Pagkatapos nga ay sumakay na nga ulit kami dito nga sa sasakyan at pupunta na nga kami sa susunod naming destinasyon. Dati-dati nga ay pangarap ko lang na makarating dito, nakikita ko lang sa mga upload ng mga Facebook friends ko at sa mga kakilala ko. Ngayon nga ay nakarating na nga din kami ni Zia dito. Kaya naman sobrang pasasalamat ko nga sa mga barkada ko at naisama nga kami ni Zia dito. At sana nga ay makapunta ulit ako dito kasama naman ng pamilya ko. O siya, hanggang dito na lang muna. Samahan niyo po ulit ako sa mga iba pang lugar na pupuntahan namin dito sa Baguio. Salamat!